Noong Enero, nakatanggap na ng reservation mula sa kanilang mga guest ang hotel na ito sa Baguio City. Isang araw bago mapanood ang highlight ng Panagbenga Festival, full house na ang kanilang hotel. Mayat maya na rin ang pagpasok ng kanilang mga guest.
Actually, last year pa na may nare-receive kami pa isa-isa na nag-book na kaagad for this event. So, ngayong week puno na kami. Na-expect nila na maganda yung Panagbenga this year.
Ayon sa Hotel and Restaurant Association of Baguio, 100% na ang occupancy rate ng mga hotel sa lungsod at inaasahan pang dadami ang mga turistang dadayo.
We're fully booked for the weekend. Yes, it's fully occupied. Pagka yung hotel mo hindi fully booked during the Flower Festival, either ikaw ang may problema o yung hotel mo.
We're happy na most of them are actually fully booked.
Nakaantabay naman ang Baguio City Police Office sa posibleng pagsiset up ng mga tent sa Burnham, parke at sa lugar mismo ng parada. Ipapakalat sa buong lungsod ang higit 1,300 uniform personnel na magbabantay ng seguridad, trapiko at iba pang mga makikisaya sa selebrasyon.
Actually, sir, bawal po yun na mag-set up ng tent along the parade road, no? Sa mga parks, ganun din po. So, asahan niyo po kasi maaga po ang ating kapulisan para maiwasan natin, masabihan natin yung mga may planong mag-put up ng mga tents dyan.
Paalala nila sa publiko ang pagiging alerto pa rin sa anumang oras at ang maging responsableng turista ngayong Panagbenga. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.